Yo, what's up mga boss? Game 6, Barangay Ginebra kontra sa San Miguel Beer. Tinapos na ng Barangay Ginebra ang serye. Nanalo ang Barangay Ginebra sa San Miguel Beer sa score na 99-102. Isang magandang performance at never die spirit ang pinakita ng Barangay Ginebra sa fourth quarter para manalo sa Game 6 sa San Miguel Beer. Umiscore si Justin Brownlee ng 21 points at 7 rebounds. 20 points naman ang ginawa ni Japeth Aguilar. Double-double performance naman ang ginawa ni Scottie Thompson na umiscore ng 10 points at 14 rebounds. At si RJ Abarrientos ay umiscore ng 16 points. Ipinakita ni Maverick Ahanmisi.